Oh guys, andito ako ngayon sa highway ng G B sa Valenzuela. Punta kami sa seven eleven ni Wonder Tatay, magbayad kami sa tubig. Ayan guys, oh, hindi kasi ako pwedeng tumawid dito sa kalsada, oh. Kasi maraming dumadaan. Dito ako tatawid sa may flyover. Ayan, oh, sa taas. Diyan ako tatawid, aakyat ako dito sa may hagdan. Dito ako aakyat sa may hagdan kasi hindi ako pwedeng, ayan yung seven eleven, puntahan ko guys sa kabila. Ngayon dito ako tatawid. Aray ko. <laughs> Sakit sa tuhod guys, aray ko. Oh my God. Una. Oh, ayan guys, oh. Nasa unang palapag pa lang ako ng hagdan. Hinihingal na ako. Doon ako tatawid, oh. Ayan yung kabila papuntang monumento. Ito yung papuntang Meycauayan. Ngayon, aakyat na naman ako sa pangalawang palapag. Ayan, may mga nakasabay ako guys. Ah, nandito, nandito na ako sa pinakataas ng flyover. Ah, ito. Ayan, oh. Yung papunta doon guys, papuntang Meycauayan, Bulacan, Pampanga, dyan. Dito naman sa kabila guys. Ayan yung papuntang Monumento, Caloocan, Santa Cruz, Quiapo. Hanggang doon, diretso na Pasay, Roxas Boulevard, papuntang Mall of Asia. O, ayan, dyan. O, andyan ako, dyan ako pupunta, oh. Bababa ako dito sa kabila. Oh. Ito yung forma ng flyover dito. Merong pababa dyan guys. Ngayon dito ako. Dito ako sa kabilang hagdan. Bababa.
Hmm. Mataas pala yun. <laughs> Nagulat ako.
Sino kaya nagbuka? Sino kaya?
Oh na. Sa wakas guys, nakababa na ako. Oh, dito na ako, diretso na ako dito sa seven eleven. Nauna na kasi si Wonder Tatay. Kasi ako may dinaanan pa ako. Ayan, wala na si Wonder Tatay, nakalabas na. <laughs> Tingnan natin, baka nandito pa. May bibilhin lang kasi ako.
Nakabukas yung flashlight mo. Cellphone.
Sige. I-off ko muna guys. Oh, ayan guys. Galing na ako ng seven eleven. Eh, in-off ko muna kanina kasi hindi pwede doon sa loob. Ngayon, pauwi na ako guys. Ayan yung papuntang palengke guys, oh. Papuntang palengke. Pauwi na ako guys. Hindi na ako akyat doon sa hindi na ako akyat doon sa may ano, flyover kasi nanginig yung tuhod ko. <laughs> Tatawid na lang ako dito sa kalsada. Total pauwi na ako. Okay guys. Dito na lang ang ating video. At ako'y tatawid na. Thank you for watching. And guys, oh, andito na ako. Oh. Tatawid na ako. Thank you for watching. Bye. Ayun na nga guys, oh. Dito na ako, oh. Bye.